Nagtipon-tipon ang iba't ibang mga leader sa buong mundo sa United Nations General Assembly. Pag-uusapan na ba dito ang patungkol sa tribulation? Ang United Nations General Assembly ay taunang pagtitipon ng mga pinuno ng iba't ibang bansa na kung saan pinag-uusapan ang pinakamahalagang issue sa buong mundo. Ngayong taon po na ito, nagsimula ang ika eighteen session noong September nine at tatakbo po ito hanggang sa September twenty twenty-six. Ang tema ngayong taon ay Better Together, eight years and more for peace, development, and human rights. Ibig sabihin po niyan, ang layunin ng pagtitipon ay pagtibayin ang pagkakaisa ng mga bansa para sa kapayapaan, pag-unlad, pagbabago, at pagtaguyod sa karapatang pangtao. Sa madaling salita, yung United Nations General Assembly ay isang malaking pagtitipon para tugunan ang iba't ibang hamon ng mundo, mula sa digmaan, krisis sa klima, hanggang sa kalusugan at karapatang pantao. At lahat po ng yan ay may epekto sa bawat tao sa buong mundo. Ngayon, sa pagtitipon po na ito, meron bang kinalaman ang nalalapit na tribulation dito? Sa totoo lang po mga kapatid, may impact ang pagtitipon na ito doon po sa tribulation na mangyayari pagdating ng panahon. So isa-isahin po natin ito. Una, ang pagkakaisa ng mundo o yung One World Governance. Taon-taon ay nagtitipon ang mga leader mula sa halos lahat ng bansa sa buong mundo. Dito pinag-uusapan ang pinakamalaking issue na nakakaapekto sa buong sangkatauhan. Layunin po ng U N na magkaroon ng iisang direksyon ang mga bansa sa pagtugon sa mga krisis na hindi kayang resolbahin ng iisa lamang na bansa. Pero mga kapatid, kung titingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia, may malinaw na babala ang Biblia sa Daniel chapter seven at Revelation chapter thirteen. Inilalarawan po ang pag-angat ng isang makapangyarihang sistema na mamumuno sa buong mundo. Isang uri ng pandaigdigang pamahalaan na susundan, na susuportahan ng mga bansa. Ang nakikita po natin ngayon sa U N General Assembly ay parang dahang-dahang paghahanda para po dito. Isang sistema ng pandaigdigang kooperasyon na sa hinaharap ay maaaring maging daan para sa isang pinunong susubukang pamunuan at kontrolin ang lahat ng aspeto ng lipunan o yung buong mundo. Ang tinatawag na One World Governance o pandaigdigang pamahalaan ay matagal nang pinag-uusapan ng mga scholar at ng mga Kristiyano. Ang U N, bagamat may mabuting hangarin, ay maaaring magsilbing modelo o prototype ng isang sistemang madaling gamitin ng Antikristo. Kapag ang mga bansa ay nasanay na na sumunod sa iisang boses o sa iisang sistema, mas madali silang kontrolin kapag dumating na ang panlilinlang ng Antikristo. Hindi po natin sinasabi na yung U N mismo ang katuparan ng propesiya. Pero mga kapatid, ang takbo ng mundo patungo sa mas matinding pagkakaisa ay malinaw na tumutugma sa babala na sinasabi ng Biblia. Ang globalization, digital economy at international treaties ay unti-unti naglalatag ng pundasyon para sa mas malalim na integrasyon ng mga bansa. Isang bagay na maaaring gamitin sa mabuti. Pero mga kapatid, sa huli, posibleng abusuhin ng puwersa ng kasamaan.
Pangalawa, kapayapaan at seguridad. Isa sa mga pangunahing tema na paulit-ulit binibigyan diin sa bawat U N General Assembly ay ang konsepto ng global peace and security. Lahat ng mga leader ng mga bansa ay nagsasalita patungkol sa pangarap na kapayapaan sa pagitan ng mga bansa. Nais nilang alisin ang mga digmaan at magtatag ng katiwasayan sa buong mundo. Kahit sino naman, gusto po ang ganitong pananaw. Isang mundo na walang gulo, walang sigalot, at puno ng pagkakaunawaan. Pero mga kapatid, kung titingnan po natin yung sinasabi ng Biblia o yung mga propesiya doon, sinasabi po sa First Thessalonians chapter five verse three na kapag sinabi ng mga tao kapayapaan at katiwasayan, biglang darating ang kapahamakan, gaya ng pagdating ng pagdaramdam ng isang buntis. At hindi sila makakatakas doon. Sa propesiya na ito, pinapakita na may darating na panahon na kung saan yung mundo ay maghahangad ng kapayapaan at seguridad. Pero mga kapatid, ito po ay magiging mapandayang kapayapaan. Isa pong peke na kapanatagan at panandalian lamang. Maaaring magkaroon ng kasunduan, ceasefire, o peace accords. Pero mga kapatid, hindi ito tunay na magsusugpo ng kasalanan at kasamaan na siyang ugat ng kaguluhan. Sa kasalukuyan, nakikita po natin kung papaano yung mga pandaigdigang samahan ay nagpupulong para lutasin ang mga sigalot gaya na lamang sa Gaza, Ukraine at sa iba't ibang parte ng mundo. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng deklarasyon ng peace and security, nananatili pa rin ang digmaan at kaguluhan sa iba't ibang parte ng mundo. Pero mga kapatid, kung naririnig na po natin sa panahon natin ngayon yung peace and security na sinasabi ng mga leader, malapit na po ang tribulation. Pangatlo, teknolohiya at global control. Ngayong taon, isa sa mga pinakamainit na paksa sa U N General Assembly ay ang mabilis na pag-unlad ng Artificial Intelligence o yung A I. At hindi lang po yon, ang pangangailangan magkaroon ng malinaw na digital regulation. Totoo na maganda po yung layunin. Mas ligtas na paggamit ng A I, proteksyon laban sa mga cybercrime, at mas mahusay na digital cooperation sa pagitan ng mga bansa. Layunin nitong gamitin ang teknolohiya para sa kaunlaran at kaligtasan ng lahat. Pero mga kapatid, bilang mga mananampalataya, dapat din po nating suriin ang mas malalim na posibilidad. Ayon po sa Revelation chapter thirteen verse sixteen to seventeen, sapilitan po itong ipapagawa sa lahat. Wala pong makakabili o makakapagbenta maliban sa may tatak ng halimaw. Ang propesiya pong ito ay malinaw na nagpapakita ng isang sistemang kayang kontrolin ang ekonomiya at kalakalan ng buong mundo. Ngayon, isipin natin kung papaano na ihahanda ng teknolohiya ang ganitong klaseng sitwasyon. Sa pag-usbong po kasi ng mga digital I D systems, cashless transactions at global digital currencies, unti-unti na po nagkakaroon ng mga mekanismo na kayang subaybayan at kontrolin ng bawat galaw ng tao, mula sa simpleng pagbili ng pagkain hanggang sa malaking transaksyon na pang-ekonomiya. Ang mga ito po ay maaaring gamitin para sa kabutihan tulad ng mas mabilis na serbisyo at mas ligtas na kalakalan. Pero mga kapatid, sa maling kamay, maaaring ito ay maging sandata sa malawakang kontrol at panlilinlang. Sa pamamagitan ng mga bagong teknolohiya o sa pamamagitan ng A I, nagpaplano na po yung iba't ibang leader sa buong mundo kung paano ito gagamitin.
So sa pamamagitan po niya, nakikita natin, pwedeng ito yung maging paraan para ipatupad yung sistema ng Mark of the Beast. Kaya kung nakikita natin ngayon, mas lalong tumitindi yung technology at A I, ibig sabihin po niyan, palapit na rin tayo ng palapit sa Mark of the Beast. Yan po yung mga napag-usapan sa U N General Assembly na konektado sa mga huling araw, lalo na nga sa tribulation. Bagamat hindi pa po yan yung mismong katuparan, malinaw na nakikita na po natin, yan po yung pundasyon ng global monitoring at digital control na unti-unting binubuo ng iba't ibang leader sa buong mundo. Tandaan niyo po mga kapatid, yung U N General Assembly mismo, hindi yan masama. Layunin po nito na pagtulungan ng mga bansa ang pagtataguyod ng kapayapaan. Pero mga kapatid, sa pamamagitan po ng mga yan, makikita natin yung mga senyales na tayo ay nasa mga huling araw na at malapit na ang tribulation. At yan po ay paghahanda na para doon. So kung magkakaisa man yung iba't ibang mga leaders sa buong mundo, makikita po natin na yan ay posibleng humantong sa one world government. Ang mangunguna po dyan na syempre, walang iba kundi yung Antikristo. Ipapakita niya po yung pekeng kapayapaan at yung teknolohiya, posible po na gagamitin niya yan para sa global control. Sa pamamagitan ng mga pagpupulong na yan, makikita po natin na inihahanda na ang mundo para sa nalalapit na tribulation. Maaaring hindi pa nila pinag-uusapan kung ano yung mangyayari sa tribulation, pero yan na po ang simula. Ibig sabihin po mga kapatid, sa pamamagitan ng mga meeting na yan, magkakaroon po yan ng malaking impact para sa pagdating ng tribulation. So mga kapatid, sa pamamagitan ng mga ganyang klaseng meeting na nangyayari ngayon sa ating mundo, nawa ngayon yung magpaalala sa atin na malapit nang dumating yung ating Panginoong Kristo at malapit na rin magsimula yung tribulation. Kaya mga kapatid, patuloy po tayo maghanda at ibigay na natin yung ating buhay sa ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, anytime, pwede na po siyang bumalik.